Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Si Paul George ay isang player na sinasabi ngayon bilang laos na o lipas na sa kanyang prime. Tinatawag nga siyang Paul Break minsan at hindi naging maganda ang kanyang unang taon sa Philadelphia 76ers. From averaging 23 points per game the season before, bumagsak nga ito sa 16 points per game lamang at 41 games lamang nilaro niya sa dami ng kanyang injuries. Sa totoo lang nga, mga kaibigan, ay disente pa din naman ang stats sa pinapakita niya. Sadyang hindi lang nga ito naaangkop para sa isang player na tulad niya na sumasahod ng 49 million last season, 51 million sa 25-26 NBA season, 54 million sa sunod at 56.5 million naman sa huling taon ng kanyang kontrata. Kaya naman ganun na lang nga siya kung ibatikos ng mga manonood. Ganun pa man, sa mga nakaabot nga ng prime ni Paul George o at least bago siya tamaan ng malalang injury, si PG nga ay isang superstar. Ang ginagawa ni Anthony Edwards sa dalhin ng kanyang team sa back-to-back conference final sa batang edad na 23 o 24 years old ay ginawa ito ni Paul George noon sa Indiana Pacers. Sadyang naharang lang nga talaga siya ng super team ng Miami Heat noon na may prime LeBron James, Dwyane Wade at Chris Bosh. At kung tutusin ay hindi na nga natin nakita ang prime ni Paul George dahil just imagine kung si Anthony Edwards ngayon ay magtamo na isang injury kung saan literal na naging letter L ang binti nito. Malaking what if nga, mga kaibigan, dahil malaking setback nga ito. Ganun pa man, despite the career-threatening injury na ito ay nagawa pa din nga ni Paul George na makabalik sa superstar status. Sa huling taon niya nga sa OKC Thunder noon ay nagtapos siya na pangatlo sa MVP voting at pangalawa naman sa Defensive Player of the Year award. Ito na nga ang peak niya. Subalit hindi natin nakita ang totoong full potential ni Paul George dahil matapos nga ang kanyang devastating injury ay medyo lumambot na nga ang kanyang laruan. Nawala na yung talagang umaatake na Paul George at medyo naging larong mayaman na nga siya kung tawagin ng iba. Yung tipong pa-shooting-shooting na lang, step back, fade away at iba pa. Hindi nga siya nakapag-take advantage ng husto sa physical prime ng kanyang katawan tulad nila Kobe Bryant at Michael Jordan noon na bago mag-focus sa back to the basket game o mid-range shooting ay talagang halimaw nga ito kung umatake sa pinta. Subalit masasabi nga natin na underrated ang comeback na ginawa niya mula sa hindi kanais-nais na pangyayari dahil naging 8-time All-Star pa rin nga siya, mga kaibigan. Siya na lang din ang nag-iisang active player sa 2010 draft class. Papasok na siya sa kanyang 15th NBA season. Fourth all-time din siya, mga kaibigan, sa guaranteed NBA money and still one of the best players sa generation na ito. Hindi man siya nanalo ng MVP tulad ng potensyal na pinakita niya sa mga nauna niyang taon sa Indiana Pacers, si Paul George nga ay isa pa din sa mga best players ng 2010s era. Ano ba ang masasabi nyo sa comeback na pinakita ni PG-13, PG-8 o PG-24?